tinignan mo yung my biometrics ng bata, pare 40 inches ang vertical leap. Ngayon, hindi lang basketball ang tinitingnan ngayon. Para nakita mo ngayon, pare sa PBA, wala naman are, gano ng araw NBA. Tinitingnan yung gano'ng kakalakas bumuhat, bumench press. Dapat, uh, easy easy sa yung, ano, yung bench press mo na mga 200 pounds. Dapat, ang vertical lip mo, pumapalo ng mga 40 inches. Ayun, yung bata, 40 inches. Pare, kung umisprint, parang akala mo, Uh, pang, pang 400 meter yards eh. Ang tulin, ang bilis. So lahat, yung athleticism, speed, quickness, agility, nandun. So ano na lang kulang? Height. Pare, may offset niya with the right attitude. Pare, tatalunin niya ng isang mga matitinding first na, oy, first ako, galing ako ng ganitong skwela, oy. six ako, pero kung ako, masipag ako, sabi ni Lebron, sipaga mo lang, anak tatalunin mo lahat yung mga first rounder dyan. Dahil ikaw, mura lang ang kontrata mo. Uh, we always play with the heart, with the right attitude. Makakasurvive ka. Siguro pare, I'm pretty sure maano yan, igaguide ng ni Lebron yan. Tatalunin mo yung mga gifted dyan, tatalunin mga highly skilled kung ikaw masipag ka. Pare, yun, yun yun lang ano ko dyan. I'm sure he will be guided ni Lebron. Eh, si the king yan eh.